Magandang gabi po, magandang umaga po mga idol, kung saan man kayo nasulok ng mundo. Ngayong araw na tayo Sabado at gagawa tayo ng maglalagay ko ng yelo. Ito po ang gagawin ko, itong yelo na ito. Ilalagay ko ito sa petchel. Ito po, malinis ito mga idol. Yung petchel ang paglagay ko, walang dumi ito ha, walang dumi. Makita niyo, walang dumi. Kita ba niyo? Makikita ba niyo? Walang dumi yan. Oh, walang dumi yan, walang dumi oh. Walang dumi. Kaya makita nyo, yan, malinis yan ha. Kasi napapansin ko mga ka-idol na pag bumili ako ng yelo, nilagyan ko ng tubig at makalipas lamang ng ilang araw ay nagdudumi na kaagad. May mga dumi na. Ngayon, akala ko kung ano lang. Yung pala, hindi ko alam kung nakalagay talaga sa yelo. Ngayong araw ko ay maglalagay ko ng yelo. Ayan po, yelo. Nilagay ko sa petchel, o malinis. Nilagay ko sa petchel. Ngayon, lagyan ko ito ng tubig. Tingnan natin mga ka-idol sa sunod na mga araw kung magdudumi ulit ba ito. Itong malinis na tubig na to, ito. Itong malinis na tubig yan, oh, ilagay natin dito. Yan, ilagay natin dito at ilagay buhos natin dyan. Yan, yan. Yan. Yan, okay. Tapos balikan natin to sa sunod na mga araw. Tingnan natin mga idol kung may dumi pa rin ba. Hindi ko naman po sinisiraan ang gumagawa nitong tube ice. Ngunit ito po ay galing sa tube ice. Depende siguro sa gumagawa ng tube ice. Ito po mga ka-idol, malinis na tubig, malinis na yelo. Tingnan natin kung dudumi ulit ito sa sunod mga araw. Takpan natin muna ito mga ka-idol, at shout out po sa lahat ng mga subscribers ko dyan. Ipik Sampaga, Manuel Garcia, <clears throat> Albert Talaper, Dudo Muslim ng Cagayan de Oro, Monica Silvestri, Survivor Sena, at marami pang iba mga ka-idol. Hindi ko na maalala pa. Hindi ko na ito patatagalin at takpan ko na ito itong aking gagawin ngayon. Ito po, takpan ko na. Ayan na, tingnan natin. Ito, takpan natin, ilagay natin ito sa loob. Pagkatapos nito, balikan natin ito sa mga sumunod na araw. Siguro sunod na Sabado, siguro tingnan natin ulit, ulit ito sa sunod Sabado kung marumi ba ito mga ka-idol. Dudumi nito. Ilagay natin ito sa tabi. Ito, dito natin ilagay ito. Yan. Kukunin natin ito sa sunod na Sabado. Tingnan natin kung ano ba mangyari dito. Maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat mga ka-idol. Yan, tingnan nyo, tingnan ninyo. Yan. Tingnan ninyo. Andyan yung tubig. Yung helmet ko yan, oh.
Helmet ito, helmet ko lang to. Sunod, bago na yan. Yung. Maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat mga ka-idol.